Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Sige, Chona. Pikit, Chona. Ako po, taga, anong lugar to, Chona?
Ano ba 'to?
Area one.
Area one, Block twenty-nine.
Area one Navotas. Ito yung Area one Navotas. Ako yung taga Barangay fourteen Caloocan.
Wala kasi na
Chona, pikit na, Chona. Mahal na Diyos sa mga kataas-tasan, basbasan niyo si Chona na wala mangyari sa kanya, bigyan ng liwanag at di masaktan. Ama, gamitin mo ako instrumento, kasangkapan ng matawag yung nagpapasakit kay Chona. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Chona. Mga kaibigan ko elemento, at mga gabay ko elemento, pakitulak mo na sa katawan ni Chona. Malay sa patumunti, Toto Domini, Likum Salikum, Itzilarum, Yujure, Isilaria, Disikita, Knata, Pangnata, Kabinata, Santa Mater, Di Akab Suman, Akabadyo, Eric Salbala, Santa Kanya, Nabira, Mariel James. Pasok! Gandang ang gabi sa'yo. Bakit naman ganyan ka? Ayaw mo tigilan to. Sagot!
wala na.
Anong wala na?
Inalis ko na.
Kausapin mo dito ka, mag-usap kayo ng <laughs> kamag-anak ng asawa. Ay. Kausapin mo yan. Loko-loko yan. Kausapin mo. Sige, kausapin mo. Kausapin mo.
Ano te?
Wala na, inalis ko na.
Paulit-ulit nga, hirap na hirap na ang pinsan mo sa'yo.
Wala na nga, inalis ko na nga.
Paulit-ulit. Ngayon lang.
Maniwala ka sa'kin, hindi ko na binalik kahit kailan.
Kaganina, tinira mo daw. Kailan mo nagsimula to?
Hindi yun, hindi ko ginawa yun.
Eh, sinong gumagawa kung hindi lang, ikaw lang naman ano?
Wala na, wala na. Hindi ko na siya inaano.
Katayin ka na lang kaya namin.
Hindi, maawa kayo sa akin.
Anong mawa? Ano lang awawa?
Aray ko, hindi na, wala na nga eh, hindi ko na hindi ko na binalik na nga siya, parang awa mo na,
Kakatayin ka na ngayon. Kakatayin ka namin.
Eh, bakit paulit-ulit sumasakit?
wala na. Wala, hindi ko na talaga binalik yan, maawa ka na.
Pinalikan mo kaganina.
Hindi.
Ikaw yung gumawa dito kaganina. Hindi ka papasok, hindi ka gumawa.
Hindi.
Ano yan? Dinasalan mo? Sagot, umamin ka.
Hindi, aray ko, hindi na nga eh.
Umamin ka.
Hindi, hindi.
Sino gagawa niya? Ikaw lang gumagawa dito sa pinsan mo.
Wala, wala na, basta wala na, wala na, wala wala na, parang awa mo Wala na.
Ikaw lang gumagawa dyan. Loko-loko ka. Ikaw lang. Ikaw ang gumawa nito, hindi ka papasok kung hindi ikaw gumawa niyan.
Wala na! Wala na!
Pero, kailan ba bumalik to?
Wala na!
Kanina tanghali.
Wala na! Hindi na!
Itinira mo siya ng tanghali, imposibleng hindi mo tinira yan.
Hindi na! Parang hindi na!
Umamin ka para hindi ka sasaktan. Yung totoo, tinira mo siya tanghali.
Hindi! Hindi!
Umamin ka!
Hindi! Parang awa mo na, hindi talaga. Inalis ko na.
Pero binalikan mo siya tanghali.
Palagi mong binabalikan, eh, hirap na hirap ng pinsan mo eh.
Hindi! Hindi na! Hindi ko na siya binabalikan. Ayoko na. Hindi ko na siya binabalikan.
Tanggalin mo yung nilagay mo sa bewang niya. Sige na, tanggalin mo. Mayos ka.
Ah.
Mayos ka dyan, tanggalin mo. Ikaw lang naglagay niyan, hindi ka naniniwala sa'yo. Nilagay mo yan kaganina tanghali.
Hindi na. Inalis ko na. Hindi ko na siya binalikan.
Pinapapatay ka na sa akin, patay na kaya kita.
Hindi. Maawa ka sa akin.
Ikaw ang makapag-usap.
Paulit-ulit, hindi na tayo naka ano eh, perwisyo na masyado nangyayari.
Hindi ko na siya binalikan. Totoo yung sinasabi ko.
Eh, sino tumira ng tanghali niya? Ikaw lang pumasok dyan.
Hindi talaga. Wala na akong ginagawa.
Sino tumira dyan? Anak mo?
Wala. Wala na akong mga anak. Patay na ang mga anak ko.
Isunod ka na kaya namin.
Huwag. Maawa ka sa akin. Hindi ko na siya binalikan kahit kailan. Tinanggal ko na.
Di sino yung tumira ng tanghali dyan?
Hindi ko alam. Basta wala na.
Tatawagin natin, ha? Baka wala nga naman sa kinalaman. Sigurado ka, wala kang kinalaman dyan.
Wala na. Wala.
Tanggal mo lang sa ulo, hindi makatulog yan. Tanggal. Sige, mamaya tatawagin namin kung tumira dyan. Baka hindi nga naman siya. Tawagin pa rin natin.
Wala na. Wala na. Wala.
Sigurado ka, hindi ikaw yan.
Wala. Hindi na. Hindi na ako umano sa kanya.
Sino tumira ng tanghali dyan?
Wala na. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Sige, tatawagin natin. Mamaya hindi matsugi natin ito kung makaawa na. <laughs> Hindi ka nawa, naawa ko eh. <laughs> Ikaw, patayin natin.
Wala na.
Ikaw magano.
Wala na. Wala na.
Eh, pag inulit-ulit na ganyan, eh, naku po.
Ang laki na ng ginastos sa ospital. Ikaw lang pala may kalukuhan ah. Nangamuti sa pambayad dyan.
Wala na. Wala na.
Hindi ka ba nakonsensya niyan?
Hindi na ako.
Kako, yung ginawa mo dyan, na-hospital yan ng malaking pera.
Patawarin niyo ako.
Eh, ikaw makikipag-usap, tignan mo, magkwenta mo, magkano ginastos mo.
Parang awa mo na. Parang awa mo na.
Nasa magkano ginastos niya? May sandali ba?
Oh, laki ng ginastos niyan.
Tapos di man lang tinakbo sa akin.
Wala na.
Hindi pa kasi ang, hindi pa namin alam kasi ng boss eh.
Hindi ko na siya binalikan. Maawa ka Na, tama na, hindi ko na siya binalikan.
Sigurado ka.
Oo, hindi na.
Pero may gumawa sa kanya iba.
Wala, wala na.
O.
Okey na.
Eh, sino pala ang gumagawa? Lagi na lang ganyan.
Wala.
Ano ba pangalan mo?
Nini.
Nini ano?
Hindi, hindi ko, hindi ko alam.
Nini ano? Anong apelyido mo?
Hindi ko alam apelyido nila.
Ano?
Hindi ko alam.
Anong apelyido mo?
Hindi ko alam.
Nini lang pangalan mo?
Oo, Nini lang alam niya sa akin.
O sige.
Hindi na ako hindi na.
Ayaw mo taga sa apelyido mo. Sige, okay lang yan. Tabi ka na dyan. Tatawagin ko yung gumawa ka ganyan tangali. Alis ka dyan.
Hindi na.
Pag pumasok ka, tapos ka. Alis ka dyan.
Wala.
Umalis ka dyan.
Ah.
Tatawagin ko yung gumawa ng tangali kay Chona. Kanina kay Chona. Pumasok yung gumawa ng tangali kay Chona. Tinatawagan kita kung ano ka man, kung elemento ka man o demonyo ka, pumasok ka sa katawan nito. Pasok! Ikaw naman, tatanggalin mo yung nilagay mo kay Chona. Ha?
Oo.
Ano ka? Kaluluwa ka?
Oo.
Babae, lalaki?
Mama ko.
Na?
Mama niya ako.
Mama, pero naman, biyanan mo pala ito nagbigay ng sakit eh.
Ah.
Kausapin mo biyanan mo.
Dalawin niyo ako.
<laughs> Kausapin mo biyanan mo.
Mama.
Naku, nasaktan pa natin yung biyanan mo. Teka lang, pasorry na yan. Yung biyanan, kausapin mo biyanan mo.
Eh, gusto ko lang maalala niya ako.
Kaya nilagyan mo ng sakit. Naku.
Kaya pinaramdam ko sa kanya.
Kausapin mo.
Ano ba yan?
<laughs>
Mama niya ako.
Kausapin mo biyanan mo.
Dalawin niya lang.
Naku, nakakaloko naman yan.
Dalawin niya ako. Gusto ko lang dalawin niya ako.
O sige na, dadalawin ka dyan. Huwag mo nang pahirapan yung anak nyo.
<laughs>
Dalawin niya ako.
Nagpaalala ka lang?
Oo, nagpaalala lang ako.
Ano ba pangalan mo, Nay?
Flora, mahal na mahal ko kasi yung anak ko.
<laughs> Si Nanay Flora pala to. Uh, yung biyanan mo talaga, nagpaalala, naglagay pa ng sakit eh.
Gusto ko lang dalawin niya ako. Gusto ko.
Nanahimik naman ko.
Gusto niya.
Oh, sino paborito mong anak?
Si Jonah.
Oh, yung apo mo, sino paborito mo apo?
Lahat yan ng apo ko, mahal na mahal ko yan.
<laughs> Ano ba ito na biyanan mo? Nagpaalala pa sa sakit ng... Para lang maalala, ginawa mo yun.
Oo, dalawin niya lang ako.
Mapapatay pa namin yung isa, <laughs> wala kinalaman.
Dalawin niya ako.
Eh, bakit naman nanay dinalaw mo to si Chona? Ayan po, patay na, dinalaw niya na si Chona.
Nakakalimutan na. Hindi na.
Ilang taon ka nang patay, Nay?
Matagal Na.
Ano, Nay?
Matagal na.
Matagal na ba patay to?
Mm.
Mga ilang taon na?
two thousand seventeen yan eh.
two thousand seventeen eh. Malapit ka na pala, ano, seventeen years ka na palang patay. Ano?
Sorry anak.
twenty twenty,
Patawarin niya ako.
two thousand seventeen.
Oo.
twenty seventeen years nang patay to.
Hindi, twenty seventeen lang yan kay Duterte.
Ay.
Sorry na.
twenty seventeen.
Sa susunod hindi ko na gagawin.
eighteen, nineteen, twenty,
Ah, magpipitong taon pa lang.
four, five, five.
Sorry na.
Ito.
Ah.
Sorry na.
Magpipitong taon.
Sorry na hindi ko na gagawin.
Oh, kawawa naman si Chona.
Hindi na kita pahihirapan.
Nilagyan mo ng sakit eh. Napatawag tuloy sa akin to. Layo-layo ko. Nasa barangay fourteen ako. Area one na Botas to.
Hindi na.
Dapat hindi mo gaganyanin, ma. Eh. Hirap na hirap na yung anak mo.
Sorry na. Sorry na sa kanya. Mahal na mahal ko siya.
<laughs>
Eh, dapat hindi mo gaganyanin.
Sorry na.
Eh, hirap na hirap kami sa pag ano sa kanya. Kung ano-anong iyak ng ginagawa niyang ano, pagkaganyan na may sakit.
Sorry na. Dalawin niyo lang ako.
Kailan ba kayo pwede dumalaw? Dalawin niyo raw ito ng biyanan mo.
Dalawin niyo lang ako.
O, dada, pupunta lang pala dyan eh. O, sige, dadalaw lang kami dyan.
Nadamay pa yung isang <laughs> mangkukulam. Muntik na madali.
Sorry na. Sorry na.
Huwag mong gaganyanin. Kawawa naman.
Hindi na. Hindi ko na uulitin.
Dapat lang na hindi nyo gagawin yan. Kawawa yung mga anak nyo.
Patawarin niyo na ako. Hindi ko na uulitin.
Nahihirapan tuloy siya eh.
Tanggalin mo na yun, naiwan mo na eh. Tanggalin mo na. Sige, tanggalin mo na. Dalhin mo na yung sakit niya, Nay.
Oo, dadalhin ko na para hindi na siya nahihirapan.
Hirap na hirap. Lagi na lang nahihirapan.
Hindi na siya mahihirapan mula ngayon.
Dalhin mo na yung sakit ni Chona. Kawawa na Chona.
Dadalhin niya na yung sakit niya. Hindi ko na siya pahihirapan.
Lagi.
Gusto mo lang magpadalaw sa sementeryo.
Oo, dalawin niyo lang ako.
Lagi mo na lang pinapahirapan.
Dalawin niyo lang ako.
Saan ba yun nakalibing?
Sa norte.
Oo, oh, dadalaw naman siya, dadalaw.
Oo,
Hmm.
Bali, apat, apat na sila doon eh.
dalawin niya ako.
Isang kapatid, ay dalawang kapatid niya, tsaka tatay, tsaka nanay niya.
Gusto kong madalaw niya ako.
Sayang naman kung nandito ang mga anak mo, sana nakausap tong lola nila.
Oo nga eh.
Dalawin niyo lang ako.
<laughs>
Di ko rin nakalain kanina na mapasok to.
Hmm. Eh ako din, akala ko yung mangkukulam, muntik na, makaawa na eh. <laughs>
Wala na.
Wala na, tama rin sinasabi ng mangkukulam, yan din yan.
Wala na. Wala na.
Eh, nanay! Okay ka lang ba dyan, nay?
Oo,
Oh, hindi mo na ulitin niya kay Chona.
Hindi na.
Kawawa naman kasi si Chona eh. Yan po yung patay na, pitong taon na nakalipas. Siya pala naglagay ng sakit kay Chona.
Hindi na.
Paalala lang na, kaya nilagyan mo ng sakit. Gusto mo lang ba madalaw? Lakasan mo na ay.
Dalawin niyo lang ako.
Oh, dadalawin lang. Mababaw naman pala ang ano nung na... Biyanan mo, dalawin lang eh. Kasi may palatastas nagbigay ng sakit eh. <laughs>
Oo.
Hindi mo na siya lalagyan ng sakit na ya.
Hindi na. Dadalhin ko na yung sakit niya para hindi na siya mahirapan.
Wala nang dinala mo, may nagbago naman forma niya na hindi na siya babalisan.
Mm. Kaso lang pagka umano, matindi.
Matindi, no? Hmm.
Patawarin mo.
Kaya,
Pahinga na kayo, Nay. Nahirapan na kayo. Marunong na ba kayo umakyat? Ha? Pabalikin ko na si Chona. Nahirapan na. O, magpaalam ka na kay Chona sa kasasawa niya.
Oo. Ulit, dalawin mo ko.
<laughs> Iyak talaga, dalawin pa talaga.
Lang.
Nadadalaw nga sila sa linggo, huwag ka nang iyak, Nay.
Oo.
Ano gusto mong dalhin nila?
Kahit na ano.
Ano ba kinakain ni nanay?
eh, kahit may, kahit ano naman, pagka
Kahit na ano.
Soft drinks saka biskwit.
may kwan eh.
Gusto mo, padala ka doon?
Oo, oo.
Eh, may soft drinks naman doon saka biskwit eh.
Dadalan ka na lang kung ano madala namin doon.
Oo.
Oh, huwag ka na umiyak, Nay. Ha?
Oo.
O, pahinga, pahinga ka na, Nay. Akyat ka na. Pabalikin ko na si Chona. Nahirapan si Chona.
Oo.
O, sige, Nay. Alis ka na dyan, Nay.
Oo, aalis na ako.
O, babay ka sa amin, Nay. Pag umalis ka na, ha?
Oo, aalis na ako.
Yan.
Sige na.
O, babay na, Nay.
Ba-bye na.
O, Chona, balik. Chona, balik. Chona. Naku, nanay mo, Chona, pasaway talaga <laughs> nanay mo eh. Hindi naman pala yung mangkukulam ang gumawa. Yung nanay mo, eh, pisa mo mangkukulam, hindi naman pala siya. <laughs> Kahit ano yung gawin natin eh. Hindi pala siya eh. Ayan po si Chona, binalik ko na sa katawan niya. Sabay ka sa akin, Chona, hindi ako naggamot sa inyo. Ang mahal na Diyos Ama, instrumento lang ako. Sabay kayo sa akin. Mahal na Diyos Ama,
Mahal na Diyos Ama,
Mahal na sama.
salamat po.
salamat
Salamat po
Ipapapagaling niyo kay Chona.
sa pagpapagaling mo kay Jonah.
pagpapagaling mo kay Amen,
Amen, amen, amen. Kamay!
Amen.
amen, amen.
Amen.
Ah. O, Chona, natanggal ba yung sakit mo? Hindi.
Mm, nawala po.
Hawakan mo.
Nawala po.
Nawala, namimilipit sa sakit. <laughs> Natanggal na. Hmm. Sige po, ito yung papel lang ginamit sa kanya. Hmm. Walang daya ito, papel lang po itong ginamit.
Hmm. Ayan po yung papel lang. Tignan mo, hawakan mo, papel lang yan. Mainit? <laughs> Papel lang. Okay, hanggang sa muli. Ah, maraming salamat. Ang manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Nandito na po aming video.